Tiniyak ng MMDA na paiigtingin pa nila ang pagbabantay sa mga kalsada sa Chino Roces Avenue Extension na laging nakakaranas ng matinding pagbigat ng daloy ng trapiko. Yan po ay sa gitna ng hindi pa rin pagsunod ng ilang motorista sa batas trapiko roon. At nakatutok si Oscar Oida.
Umaga't hapon na umano kung pasadahan ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang kahabaan ng Chino Roces Extension, partikular sa boundary ng Taguig at Makati, bunsod ng matinding pagbagal sa daloy ng trapiko sa lugar.
Meron mga establishments dito who are really protruding to the sidewalk. Tulad po in the case ng border po ng Taguig and ng Makati, yung tulay po dyan, ginagawang paradahan na eh. Kailangan po natin implement talaga strictly ang ating mga batas trapiko.
Nakakadagdag pa raw ang pila ng mga nagsusundo kapag uwian sa eskwelahan doon.
Sir, diretso muna po kayo. Ikot muna, boss. Ikot muna. Eh boss, paano rin yung traffic dito? Pag puno na po yung papasok ng gate nila, hinaharangan po ito ng mga guard. So ang ginagawa po nila, naghihintay sa labas. So what we are doing right now is pinapaikot po natin sila.
Dagdag pasakit umano ang ilang mga pampaserong jeep na paulit-ulit nag-i-illegal terminal sa isang bahagi ng kalsada.
Illegal parking, obstructing the bike lane.
Kaninang umaga, nanghuli na ang mga MMDA sa lugar. Pero nang mapadaan kami dito pasado 2:00 ng hapon, heto na naman ang mga pasaway. Kung makulit daw ang mga ito, mas makulit daw ang enforcers ng MMDA na muling nag-operate sa lugar kinahapunan.
Imagine that kung araw-araw po kayo tinitikita ng illegal parking, which is 1,000 pesos. Let's sum it up. Sa isang linggo, that's 7,000 pesos. Lahat po ng violation ticket, pag ito po ay nag-add up at hindi po nyo binayaran kaagad or sinettle, aabot po yan sa time na kailangan nyo pa po mag-clearance. And worse, baka hindi po kayo mabigyan ng renewal ng inyong mga lisensya.
Pipilitin umano ng MMDA na matauhan araw-araw ang nasabing lugar.
Will be consistent, but at the end of the day, ang gusto po natin dito is mismo po ang mga security guard, mga local enforcers, sila po ang makapag-manage dito.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.